Eto ha, Colonel ha, last na to, papakontempt kita.
Yes, Your Honor.
O sino? Are you willing to be con- cited in contempt?
Are you, do you deny that also, Sergeant Obales?
Yes, Your Honor.
Yes. May I move, Mister Chair, for consistent in lying to cite in contempt uh, Sergeant Obales? Huwag mo akong paglulukuhin, ha, Colonel Vilela. Papunta ka pa lang, pabalik na ako.
Yes, sir.
Yes. Ang tanong ko sa'yo, sino yung nagpapadala?
Let me remind you, Colonel Vilela, you wipe off that smirk on your face.
Mister Mister Chair.
Otherwise, otherwise, really, this is the first time we encountered an arrogant uh, official of the P N P like you.
Mister Chair.
Balikan po. Eto ha, last na lang to, Colonel ha, kasi pag nagsinungaling ka, lalabas talaga sinungaling ka. Eto ha, so magkano talaga eight thousand ba galing dito? Yung salary mo?
Mahigit pa ho, Your Honor, kasi yung sahod ko pa ho as colonel dito, Your Honor.
Eh, hindi, yung payslip mo, mayroon ka.
Meron naman po kami lahat, Your Honor.
So, so uh, what is your gross? Gross? eight thousand? U S?
Yan po yung aming allowance as uh, police attaché, Your Honor.
Hindi nga ang total mo ang kinikita. Ikaw, you're evading. Hindi ko pa nilalabas yung isang tao. O magkano talaga?
Yung twenty-eight thousand, ah, twenty, salary grade twenty-eight po ng Colonel, Your Honor, plus yung aming ah, allowance po doon.
Magkano nga?
eight thousand nga po, Your Honor, plus yung sahod ko.
Total. So less, may withholding, di ba? Magkano withholding mo? Eh kami dito sa Congress, we are just thirty-two percent nga kami. Mas maliit pang sahod namin sa kinikita mo. Oh, magkano?
Hindi ko po memorize yung ah, sa sahod ko po as colonel, sir.
Nako, magkano ang pinapadala sa iyo na net? At sino ang nagpapadala sa iyo?
Nine, the Budget and uh, Fiscal Office po. Uh, yes, Your Honor.
Are you sure? Sigurado ka?
Yes, Your Honor.
O magkano?
In, sinasama po padalas doon, kasama po ang
Magkano nga eh? Kaya nga magkano, Colonel? Tinatanong kaya magkano?
fourteen fourteen thousand po yung M O E ng office plus yung sahod po namin, Your Honor.
fourteen thousand.
fourteen po yung ah, operating expenses ng opisina.
Hindi yung sa'yo. Yung sa'yo.
eight thousand po, Your Honor.
Magkano?
eight thousand dollars po, Your Honor.
eight thousand. O less yung thirty-two percent withholding.
Hindi po, Your Honor.
Bakit? O so magkano talaga?
Yun nga po, Your Honor.
O ba't wala kang withholding?
Ang withholding po, Your Honor, doon po sa sahod ko as Colonel, Your Honor. Yun po kasing allowance.
Next higher officer mo the time.
Directorate for, uh, the Director for the Directorate for Intelligence, Your Honor.
Oh, who is that the director?
Marami po, Your Honor. During pag-alis ko po, uh,
Marami ang... Oh, but you're talking to Grijaldo. Alam niya ba? Mas alam niya?
hindi ko na...
Eto ha, Colonel ha, last na to, papakontempt kita.
Yung, yes, Your Honor.
Oh, sino? Are you willing to be con- cited in contempt?
Sino ang D I noon?
Willingly?
Hindi ko na po maalala, Your Honor, yung D I na pag-alis ko, Your Honor.
Pwede ba yun? Pwede ba yun di mo matandaan yung unang principal mo nung na-assign ka, that was August twenty twenty, as your statement? Hindi mo alam? Or you just evading because papatawag namin siya?
No, Your Honor. No, Your Honor. Hindi ko lang talaga ma-recall, Your Honor.
O yung ano, yung last, before you you're assigned here in the Philippines.
Ngayon po, Your Honor.
Siyempre, tinatanong ko yung assignment niya ngayon.
Director po ng uh, Research and Development, Your Honor.
O, uh, papatawag natin siya. Kaya mo, Mister Chairman, papatawag yung director for, for what?
Research, Your Honor.
O, research. Major, a certain Major General Moreno. At the same time, eh, makalimutin pala to si ano eh. Si Colonel Vilela. Hindi niya matandaan yung principal niya nung time ng first assignment niya as attaché. O, do you recall? Hindi mo ma-recall?
Pandemic. Sino?
Sinong P N P chief that time?
Si General Albayalde, Your Honor.
O, General Albayalde, nakita ko kanina. Gen Albayalde. General Albayalde, sino yung ano, sino yung opisyal niya the time?
Uh, Mister Chairman, if he's telling when he was assigned sa sa as uh, liaison officer of uh, uh, sa San Francisco po kasi dati yan eh.
L A, Your Honor.
Naging linipat lang sa L A. Retired na po ako noon. I retired twenty nineteen, Mister Chairman.
Oh, ikaw, Vilela, pati si General Albayalde, sabihin mo na siya.
<laughs> Retired na po ako twenty nineteen, Mister Chairman.
Ikaw, sinungaling ka.
<laughs>
Hindi ko na, kasi siya ang nakapirma po, Your Honor, sa appointment ko.
Sandali, ba't siya nakapirma?
Yes.
Retired na nga siya eh. That was August of twenty twenty.
Process kasi sa... Pra,
Sandali, please wait to be recognized by the chairman. Oh, your assignment was August twenty twenty. How come General Albayalde, Albayalde will sign your document? twenty nineteen, retire na siya. You're lying again.
Uh, elaborate, Mister Chairman. Opo, yung signature kasi, it's, it will be signed and then it will undergo process kasi kiniklear pa po sa embassy yan. Matagal po yung process niyan, Mister Chairman. So, naiwanan ko na po yon. Nung uh, pagkapirma po yan, it's not after you sign it, uh, assigned na po yon. Magki-clear pa po yan, they have to get their credentials and all.
Okay.
Uh, mag-iiba-iba na po yung ano niya, sir, Mister Chairman.
Well taken. Well taken, uh, sir. Albayalde, well taken.
Thank you po.
Now, question, balik ko lang, sino? Hindi mo rin matandaan.
Hindi ko naman
Nakatanggap ka ba ng, ng order that time?
Yes, Your Honor, kasi
O hindi mo tiningnan kung sinong pumirma, sinong boss mo?
ang na-assign po kasi ako ng ah, Iloilo. After that, na-issuehan po ako ng order January dahil pandemic po noon, hindi na po kami nakaalis kaagad, Your Honor.
Ang tinatanong ko nga, you stayed there for three years, di ba?
Yes, Your Honor.
O hindi mo alam?
Marami po kasing naging D I, Your Honor, that time. And uh,
Eh, sino yung highest uh, official ng P N P active here? Eto, Colonel, kasi medyo, medyo nakapagtataka. Anyway, Mister Chairman, I move that we, we get no the, the assignment of uh, G- uh, Colonel Vilela.
na, naalala ko na, Your Honor, si General Agustin po, Your Honor.
General.
Major General Agustin, Your Honor.
Is he active until now?
Retired na po, Your Honor.
Retired. Mister Chairman, I move to invite Mister Agustin in the next hearing. Para magkaalaman tayo.
Mister Chair, siguruhin niyo yung sagot niyo, ha? Ah, nauutusan niyo siya.
Yes, Your Honor.
So, tumatawag siya para mag-convert. Saan mo naman kukunin yung peso na i-convert mo sa dollars?
Sa P C S O building, sir.
Sa P C S O building. Ay, hindi naman pwedeng magbigay ng pera yung P C S O building eh. Kasi, siyempre, tao ang magbibigay ng pera. Di po ba, Captain?
Yes, sir.
O, sino po ang nagbibigay ng pera sa iyo para i-convert mo sa dollars papuntang U S of A kay Colonel Vilela? Sino po?
Mga security po niya, sir. Mga security po ni G M, sir.
Ano po? Security ni, ni, ni Madam Garma.
G M, sir. Yes, sir.
Sa dinami-dami ng security ni, ni Madam Garma na galing sa C I D G, meron pa ang team ng N B I noon dyan eh. Sino sa kanila? Sino sa mga security ang nagbibigay sa iyo?
Si Sergeant Ovalle, sir.
Sergeant
Ovalle, sir.
Ovalle?
Sergeant Ovalle, sir.
Yung tinanong kanina ni uh, Honorable Fernandez na kasama sa grupo na nandun sa P C S O.
Yes po, sir.
Yes. Now, yung pagbibigay o pagkukuha mo ng pera doon sa taong yon, eh regular ba? When I say regular, uh, is it weekly? fifteen days? Monthly? Or six months?
Hindi naman, sir.
Ano?
Hindi regular, sir.
Paano? Uh, ilang beses halimbawa sa uh, isang buwan?
Wala, sir. Walang takdang ano, sir.
Walang takda.
Walang takda po.
So, ibig mong sabihin, uh, Captain Anuba, na pupunta ka sa P C S O, kumukuha ka ng pera doon para i-convert mo sa dollar at ipapadala mo kay Colonel Vilela.
May
Paano mo pinadadala yung pera na yon?
pakiulit po, sir.
Paano mo ipinadadala yung na-convert na pera papunta kay Colonel Vilela?
Binabalik ko lang din, sir, kung sino nagbigay, sir.
Ha?
Binabalik ko lang din din, sir, kung sino nagbibigay.
Binabalik mo doon sa
Kung sino nag-abot, sir.
nag-abot sa'yo. So, ibig sabihin si si uh, Ovalles.
Yes, sir. Yes, sir.
May I know if we have <coughs> invited uh, Ovalles, uh, Mister Chair? We have? Is he present? Yes. Yes. Pwede ba huwag kang maupo dyan? Kasi uh, iko-contempt ko sana si Colonel Grijaldo at saka si Colonel Vilela dahil tinatanong sila, nag, nag-uusap pa silang dalawa eh. Sergeant Ovalles, you are the first cousin of Madam Garma, tama?
Yes, Your Honor. Good morning.
Yes, okay. May establish lang yung relationship. Narinig mo yung kasagutan ni ni uh, Captain Anuba sa aking mga katanungan. Narinig mo?
Yes, Your Honor.
May katotohanan ba yung sinabi niya?
Wala po.
Wala.
Yes, Your Honor.
Wala.
Yes.
O, Captain, sinabi nung sarhento, ikaw daw ang sinungaling.
<clears throat> Ako po yung nagsasabi ng totoo. Ako po yung nagsasabi ng totoo.
Ilapit mo, ilapit mo.
Sinasabi ko lang po yung totoo, Your Honor.
Ha?
Sinasabi ko lang po yung totoo.
Ah, alam mo, Sergeant Ovalles, mas paniniwalaan ko ito. Bakit? Ah, ito assigned lang kay Colonel Vilela. Ikaw, kasama mo si Madam Garma na matagal. Di ba? Sinungaling ka rin eh. Pero mamaya-maya, uh, abutin ka rin siguro. Sa tingin mo, kanino naman kinuha ng isang sarhento yung amount na thirty million?
Wala pa akong idea, Your Honor.
Ha?
Wala pa akong idea, Your Honor.
Pero sino nag-abot sa iyo?
Si Uballes po, Your Honor.
Sergeant Ovalles. Are you, do you deny that also, Sergeant Ovalles?
Yes, Your Honor.
Yes. May I move, Mister Chair, for consistent lying to cite in contempt uh, Sergeant Ovalles?
Second.
Nagpapalit ka rin ng uh, small amount of uh, pesos to dollars na na ipadadala doon sa United States kay Colonel Vilela. Tama po ba?
Yes po, Your Honor.
Yes.
<clears throat>
Kinukuha mo rin yung pera kay Sergeant Ovalles.
Hindi po.
Saan nanggagaling yung pera na yun?
Meron lang po akong kinatagpong tao.
Ha?
May kinatagpo lang po akong tao, Your Honor.
May kinakatagpo kang tao?
Opo, Your Honor.
Sino naman po yung tao na yun?
As to sa identity, Your Honor, di ko po kilala. Description lang po kami ng sasakyan.
Ano, no, no. Pakilakas-lakas. Kasi,
Description lang po kami ng sasakyan, Your Honor.
ano?
Description lang po ng sasakyan na ibibigay, Your Honor.
Description. Sino nagbigay sa iyo ng description ng sasakyan?
Si Sir Vilela po.
Si, si Colonel Vilela.
Sir Vilela.
At siya rin ang nagsasabi siguro kung saan kayo magkikita. Tama ba?
Yes po.
Yes. <clears throat> And may I know kung magkano naman po yung pinapapalit?
five hundred po.
Pesos?
Opo.
five hundred pesos lang?
Opo.
Eh, five hundred pesos di
five hundred pesos. Ay, no, five hundred thousand po.
five hundred thousand pesos. Pag uh, ipinalit mo, binabalik mo rin doon sa taong yon?
Hindi po. Isang beses lang kami nagkikita. No?
Hindi nga. Ibig sabihin, pag naipalit mo sa dolyar, saan mo dinadala yung dolyar na?
Pinapadala ko po.
Pinapadala mo. Saan mo pinapadala?
Ah, hindi po pala. Sorry po. Hindi ko pinapadala. Pinaha, inahatid ko po
Inihatid mo saan?
sa D I po. Uh, budget po ng D I.
Sa budget o ng D I.
N-, ah, yung ano po, yung sa P N P po na ano.
Kaya nga, ang, ang diplomatic pouch ay nasa D I talaga. Di ba? So, sa D I mo dinadala. Sino, sino sa D I yung pinagdadalan mo?
Office lang po kasi, Your Honor. Di ko familiar. Basta kilala ko lang sa, alam ko lang yung office.
Hindi. Sino ang tumatanggap ng pera na dinadala mo sa D I? Napapunta doon sa kay Colonel Vilela.
Di ko na ma-recall, Your Honor, yung pangalan, pero kilala ko po siya sa mukha.
Kilala mo siya sa mukha.
Opo, Your Honor.
O, sige.
Uh, siguro when the time comes, uh, sa P N P, hanapin mo yung litrato. Ano? Para malaman mo. Eh kasi dinadalhan mo ng pera tapos hindi mo siya kilala. Hindi mo man lang tinatanong.
Budget section po actually. Budget section ng D I.
Ah, budget section.
Opo, opo.
Anong taon yon?
Di ko, mahina pa naman ako, Your Honor, dyan. Basta nasa Amerika si Sir noon.
Mm, okay. So, yun ang pinapadala doon kay Colonel Vilela.
Opo, Your Honor.
Colonel Vilela, a while ago, you, you stated, nung tinanong kita na meron pang iba aside from your salary M O E na natatanggap ka, di ba? Inamin mo meron.
Yes, Your Honor.
Yes. Ito ba yung, ito ba yung sinasabi na iba kaysa doon sa salary at saka M O E mo?
Opo, Your Honor.
Yan.
Yes, Your Honor.
Kanino kaya galing yun? At sino yung tao na sinasabi mo na katagpo ni, ni, uh, Captain Anoba?
Kung sino po yung utusan ng asawa ko, Your Honor.
Ang ibig mong sabihin, papupuntahin ko pa rito yung asawa mo?
Hindi po, Your Honor. Kasi hindi naman regular yon.
Sinong asawa mo ang tinutukoy mo? Sinong asawa mo ang tinutukoy mo?
Isa lang po yung asawa ko, Your Honor.
Ha?
Isa lang po yung asawa ko, Your Honor.
Sino nga eh?
Si Marilu Mendoza Vilela po, Your Honor.
Huwag mo akong paglulukuhin, ha, Colonel Vilela. Papunta ka pa lang, pabalik na ako.
Yes, sir.
Yes. Ang tanong ko sa'yo, sino yung nagpapadala?
Isang beses lang po yun, yun, Your Honor.
Hindi ko naman tinatanong kung ilang beses eh. Ang tanong ko, sino?
S- Kung sino nga po, sir, yung inut- nautusan ng misis ko, sir. Kasi nandito po yung misis.
May, may Colonel Vilela, huwag kang pangiti-ngiti dyan, ha?
Hearing no objection, the motion is approved. Let me remind you, Colonel Vilela, you wipe off that smirk on your face.
Mister Mister Chair.
Otherwise, otherwise, really, this is the first time we encountered an arrogant uh, official of the P N P like you.
Mister Chair.
Sinasabi ko na sa'yo.
Sorry, Your Honor.
Mister Chair, I just want to find out who is the alleged wife of uh, Colonel Colonel Playboy.
Uh, Colonel Vilela,
Colonel Playboy, who is your alleged wife?
Isa lang po ang wife ko, Your Honor.
Di ba?
Hindi po, Your Honor.
Ah, hindi siya asawa mo? Sino asawa mo?
Si Marilu Vilela po, Your Honor.
And may I request, Mister Chair, that, uh, Colonel Grijaldo be seated away from one? Kasi tuwing, tuwing matatanong sila, nagtitingin pa sila ng dalawa eh.
Uh, Colonel Grijaldo, can you please uh, comply and transfer to another page? Can you please provide a chair to Colonel Grijaldo? You wipe off that smirk on your face, I'm telling you. You cannot fool this committee.
Galing yung two hundred thousand dollars na sinasabi ni Honorable Fernandez. Uh, the only question is kung saan po galing yung uh, pinapadala sa kanya doon sa uh, U S of A. Now, Colonel Vilela, what is the occupation of your wife?
House- Housewife po, Your Honor.
Housewife. And ang sabi mo, nagpapadala siya ng pera sa inyo. Alam ko nag-graduate ka ng law, ah. Pero may kalalagyan ka. Malapit nang maubos ang pasensya ko, Colonel Vilela. Sagutin mo yung tanong ko ng tama. Hindi ko naman tinatanong kung ilang beses eh. Di ba? Ang tanong ko, paano nakakapagdala yung asawa mo ng pera in dollars papunta sa iyo kung housewife siya? Ang tanong ko, saan nanggaling yung pera?
Sa sahod ko po dito, Your Honor.
Simpleng-simpleng sagot pala eh. Paikot-ikot ka pa eh. Di ba? Kung sinagot mo ako ng tama ng ganyan, hindi na susunod ng ganito.
Sorry, sir.
Maliwanag siguro yun. Kasi, nanggaling na ako dyan eh. Nandito na ngayon ako nakaupo. Ako ang nagtatanong. Dati, akong tinatanong ng ganyan. Di ba?